Breaking news, hindi na pinatagal ng Israel at naghiganti agad ito sa Iran dahil sa ginawang ballistic missile attack kahapon lamang. 30 ballistic missiles ang pinalipad ng Iran at tinarget nito ang Beersheba. Tinamaan, mga kaibigan, ang isa sa mga pinakamatandang hospital sa Israel, ang Soroka Hospital. Daan-daan ang sugatan dito at dahil dito, nagbanta si Benjamin Netanyahu at ang Defense Minister ng Israel at sinabing si Ayatollah can no longer be allowed to exist. At kanina lamang, mga kaibigan, ilang oras matapos mai-upload ang video ito, sumugod na ang Israel gamit ang 60 fighter jets. At ang matindi, merong underground bunker na nalilink kay Ayatollah Khamenei ang nawasak. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng masayang like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June 20, 2025. Bigla akong napagawa ng video dahil sa isang napakainit at napakabagong balita. Ito, mga kaibigan, ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Tehran. At para maintindihan ng mga bago pa lang sa channel na ito at kung bakit nagsagawa ng napakalaking pag-atake ang Israel, balikan natin ang nangyari kahapon. 30 ballistic missiles ang pinalipad ng Iran sa southern part of Israel. Tinungo nito, mga kaibigan, ang Beersheba at sapul ang isa sa mga hospital dito, ang Soroka. Marami ang sugatan, daan-daan ayon sa tala. Pero hinalungkat ko ang internet upang makapaghanap ng ebidensya kung meron bang nasawi sa naturang pag-atake. Pero wala. Wala akong nakita na merong nasawi sa naturang pag-atake. Ewan ko lang sa ibang mga nanonood dito kung meron silang nakitang ebidensya at kung meron man, paki-paste ng link dyan sa comment section. Now, back to the topic, mga kaibigan. Dahil sa ginawang pag-atake ng Iran, agad na nagsalita si Prime Minister Benjamin Netanyahu at ang Defense Minister nito na si Israel Katz. Maghihiganti raw ang gobyerno ng Israel. At sinabi pa nga na si Ayatollah Khamenei is no longer allowed to exist. At kanina-kanina lang, mga kaibigan, umaksyon na agad ang Air Force ng Israel. At ayon sa ulat, Mahigit 60 mga fighter jets ang pinalipad ng Israeli Air Force at nagsagawa ng napakaraming target sa Iran. Wasak, mga kaibigan, ang napakaraming military facilities ng Iran at ang isa sa mga pinaka-importanteng institusyon sa Iran na ang tinatawag na Organization of Defensive Innovation and Research, hindi ito nakaligtas. Wasak na wasak ito. At upang maintindihan ng marami kung gaano ito kaimportante para sa Iran, isa kasi itong institusyon, mga kaibigan, na involved ang Iran sa pagsasagawa ng nuclear weapon development program. At alam naman natin na ang talagang pangunahing pakay kung bakit nagsagawa ng mga malalaking pag-atake ang Israel sa Iran ay upang tuluyan ng maubos ang nuclear weapon project ng Iran. Lahat ng mga nalilink sa proyektong ito ay kasama sa target ng IDF. At ang isa sa mga napuruhan talaga, mga kaibigan, ay ang headquarter na mismo ng nuclear project. At ayon sa Israeli Air Force, nagbagsak sila ng 120 munitions. Talagang napakalaki ng damage ng operation na ito sapagkat ayon sa ulat, mga kaibigan, marami sa mga factories ng mga missiles ng Iran ay kasamang napulbos at kasamang nawasak, mga kaibigan, ang industrial core of Iran's Defense Ministry. Sa ngayon ay wala pang binibitawan na pahayag ang Israel kung meron pang mga sugatan o nasawi sa naturang pag-ataking ito dahil kakasabog pa lamang ng balitang ito. Marahil yan ay isa sa ating magiging topic sa susunod na episode. Pero ngayon kasi ay inihahatid ko lang muna sa inyo ang pinakabagong ginawa ng Israel sa Iran. At ito pa, marahil ay ikagugulat mo ito sapagkat sa naturang operation ng Israel, ibinalita ng UNN na maliban sa mga military facilities na kanilang nawasak, meron ding pinagfokusan ng Israeli Air Force at ito, mga kaibigan, ang secret bunker na nasa underground. At ito, mga kaibigan, ay nalilink sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Ayaw kong pangunahan ng balita pero wala pa silang sinasabi, wala pang napaulat kung naroon ba si Ayatollah Khamenei sa nasabing secret underground bunker. Talaga namang kaabang-abang ang balitang ito. Ayon sa ulat ng UNN, ito raw ay response ng Israel sa ginawang pag-atake ng Iran at ito raw ay isa sa mga bahagi ng kanilang pangako na si Ayatollah Khamenei ay wala ng karapatan na mag-exist pa dito sa mundo. Ayon sa ulat, ang eksaktong lugar nito, mga kaibigan, ay nasa Teheran at tinatawag itong Labisan Underground Bunker. Ngayon ay ikapitong araw na ang digmaan sa pagitan ng Iran at Israel. Isang linggo na pala, napakabilis ng panahon. Sa loob ng 7 araw, mga kaibigan, Napakalaki ng damage na natamo ng magkabilang panig. Maging ang Israel ay nagtamo rin ng mga malalaking pagkasira sa mga syudad nito gaya ng Tel Aviv, sa Beersheba at maging sa Jerusalem. May mga hospital na na nadamay at higit sa lahat mga kaibigan, maraming mga sibilyan sa Israel ang may sugat, nagtamo ng mga minor at major. Ang iba mga kaibigan ay talagang nawalan pa ng buhay. At ganun din sa Iran mga kaibigan, marami ng mga tao ang nasawi. Marami ng mga infrastructures ang nawasak, airport, mga military bases, nuclear facilities, fighter jets at ang pinakamalubha, mga sundalo. At isa pa sa mga mainit na pinag-uusapan ng buong mundo na ang posibleng pagsali ng US forces sa pag-atake sa Iran. Pero nagpahayag na si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, kahit wala ang puwersa ng United States of America, ay sisirain pa rin daw nila ang Fordo Nuclear Facility ng Iran. Ang Fordo Nuclear Facility ay kilala rin sa tawag na Shahid Ali Mohammadi Nuclear Facility. Ang nasabing nuclear facility ay 30 kilometers lamang ang layo mula sa syudad ng Iran na tinatawag na Qom. At ito mga kaibigan ay pangalawa sa Iranian Uranium Enrichment Facility at talagang napakalaki nito. Bilyong-bilyong dolyar ang ipinondo ng gobyerno ng Iran. At dahil bago pa lang ang balitang ito mga kaibigan, ay wala pang sinasabi ang gobyerno ng Iran kung ano ang kanilang gagawin na aksyon. At yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at gusto mo ang ganitong mga content at bago ka pa lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang channel na ito. At by the way, para sa ating mga kababayang Pilipino o kung meron mang mga Hudyo na nakakaintindi ng Tagalog, dahil sa ginawa ng Israel ngayon sa Teheran, posible na maghihiganti ang Iran. Kaya hinihimok ko kayo lahat ng nakakarinig ng video ito, mag-ingat po kayo. Aming idinadalangin ang inyong kaligtasan. At sa lahat ng aking mga kababayan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, sama-sama tayong manalangin para sa kaligtasan ng ating mga OFWs na nasa Israel, nasa Jordan, at ipanalangin na rin natin na sana'y humupa na ang tensyong ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.